So ayan guys, for today's video, bali matagal rin ako hindi nakapag-video kasi tinamad na ako eh. Hindi, tinamad na ako mag-video. Pero ngayon, uh, mag-video ulit ako. Tapos kasi ano eh, uh, yung ano kasi, yung wifi kasi ay medyo pawala-wala kaya tinamad na ako mag-video. So ngayon, uh, okay-okay naman kahit paano, kaya mag-video ulit ako. So andito ako ngayon sa tangke. Ayan. Ito yung tangke na pinagkukuha namin ng tubig. Inumin, pangsaing, andito na lahat. Ayan o. So ngayon, bali, kailangan ko lang ito linisan ang tangke na to kasi medyo marumi-rumi. Medyo may lapok na rin eh. Medyo may rumi na din. Ayan o. Medyo brown na yung tubig nito. Compare dito, mula to sa ano, galing to sa ano, sa bukal. Ayan o. Yung tubig ay clear naman siya. Galing dun sa may bukal, sa may dulo. Tapos, ayan o, clear naman siya yung tubig. Dito, malapok na. Kasi kapag umuulan, siyempre, uh, sumasabay yung ano, yung lapok. Minsan, naipon din dito yung mga dumi. Kaya kailangan to lilinisan. So ngayon, uh, maglinis ako ngayon ng tangke para kahit paano ay uh, malinis rin yung aming iniinuman. Hmm. Yun o. Hmm. Brown na siya oh. Brown. So, linisan ko muna to. Gagawin ko dito ay i-drain ko muna siya. Ayan o. May butas dito sa baba. Ayan o. Tapos yung buhangin, linisan ko yan. Kailangan ko hugasan yan eh. Hmm. Hmm. Lapok talaga, brown. Brown yung tubig na. So dito, malinis naman dito. Puti naman oh. Oh, clear naman siya.
Ayan. So, kusa natin to. So, bali, dead muna natin to. Tubig kasi para malinisan ulit. Uh, palitan ng bago naman. So, ito yung drainage dito. Ayan. Tanggalin natin to, ang drainage na to. Ayan o. Hmm. Diyan naaagos yung tubig na marumi. Kapag naglilinis. Hmm? Brown na yung inaagos niya oh. So, dapat talaga dito, so every month, kailangan linisan to. Depende sa ano eh, sa lapok. Kasi yung kasi ang nakakaano dyan eh, nakakabara. Kaya minsan mabagal yung tubig na dumadating doon kasi nababara yung mga dumi, mga lapok. Hmm. So, ano, wala na yung tubig. Hmm. Ayan. Hmm. Mm-hmm. Tapos na natira, buhangin lang siyempre sa kabato-bato, maliliit lang. Graba, saka yung dumi doon, nandun na, yung lapok. So, kailangan talaga ito linisan. Hmm. Tapos, ipon ulit tayo ng tubig para hugasan ulit. Ano? So, kailangan naman ulit sara natin to. Mm-hmm. So, ayan. Ganun, ganun pa rin. Back ulit. Balik ulit tayo dito sa paglilinis. Ganito lang nga pala guys yung ginagawa ko dito. Ayan o.
Ayan, oh. So, maglinis tayo dito sa loob mismo ng tangke. So, medyo matagal na nga pala ako hindi ako nakapag-vlog sa daily life daily life vlog ko kasi dahil nga sa connection ng wifi dito sa amin, sa Piso Wi-Fi ay napakabagal. Saka pawala-wala. Sayang yung ano, hinuhulog ko. Nawala lang, tapos wala na. Sayang. So, kaya nagtigil ako eh. Sayang kasi yung ano. Meron naman sa iba pero kailangan pa magdayo. Kailangan mo pa maglakad ng malayo-layo pa eh. So, kaya yun. So, ito yung tubig na umagos dito. Yan oh. Medyo malakas naman oh. Uh, one half. One half naman yung tubig dito. Kaya okay naman siya. Hmm. So, hugasan muna natin ulit ito. Ayan naman, hugas-hugas lang. Wait lang. So, ayan guys. So, maglinis na tayo ngayon. So, ito lang yung gagawin ko dito. So, ito yung gagawin ko dito sa loob ng tangke. Parang ito, ayan oh. So, ganituin ko lang siya para malinisan.